Kinuha nila. Anong iniwan nila 1945? After the war. Hindi man sana tayo kasali sa gera na yon. Ay, hindi yung mga Amerikano eh. Nandyan yung base. Kaya ngayon, kita mo kung saan-saan sila naglalagay ng harap ng China si EDCA basa. Alam mo, pag nagkagira, pagputok lahat yan. Alam mo, ang China, baski ganoon lang bright yan. Ang missile na yan nakatutok na sa Pilipinas. Kaya, hindi ako galit sa Amerikano. Ang mga... <laughs> Uy, anak, ako na American citizen. Wala akong tao por tao, wala akong problema. Ang problema ninyo, Amerika, kayong noong mayayaman at, well, mighty, may mga armas, pumunta kayo dito sa Asia. Yung maliliit na kinuha ninyo, kinorker, conquered and all. Yan ang history natin. Ngayon, okay lang. Binigyan tayo ng Independence Day. What? Thank you. But before I forget, pasalamatan ko, mahal ko to, alam nila, yung mga pulis na militar. Maraming salamat sa inyo. Atin yan, maniwala kayo. Atin yang militar pati pulis, sa tao yan. Hindi yan nakatutok kaninong umuupo dyan sa putang inang. Alam ko yan kasi galing ako sa Malacanang. Alam mo yung mga militar pati pulis, pag loko-loko ka dyan, iiwanan ka talaga. Magkudeta yan, naloko na. Makapilipino yan. Yung pulis inyo yan, militar inyo yan, huwag kayong matakot. Pag magpunta dito, wala, wala yan. Ang iniisip niyan, bayan, pati tao, pagsisilbihan nila. Inyo yan. So, mahalin ninyo ang militar, pati pulis. Mabuhay sila. Kasi kung wala yan, matagal na tayong kinain doon sa South, ang insurgency, at dito naman, itong komunista.
Eh, ngayon, medyo wala na. Sana, mahina na lahat. So, pasalamat tayo sa serbisyo nila. Balik tayo doon sa independence. So, ganun pa man, perfect na sana. But once in a while, maganda na ang takbo. Independent Republic of the Philippines. Every now and then, we have elections. We choose the leaders sa community to run the government. Okay na yan. Pero yung seasonal yan eh. May panahon talaga, Marcos noon attempted to tinker with the Constitution. And then we had trouble. Kaya pumasok si Cory, at si Cory naman fixed it itong 1987. Pero ganun pa na marami ang pagkukulang. May pagka-anti kasi siya establishment eh. Hindi sa military pati police. But they were not happy with the police and the military. Pero ako isang piskal, prosecutor ako sa korte. Araw-araw ako nandyan sa korte nagtatrial. Ang daily bread ko is yung People of the Philippines versus yon. Ako ang nagpo-prosecute, ako ang, kung maaari lang, na ma-secure ko yung conviction para makulong. Kaya yung mga masasamang tao, noon, araw-araw akong nagpapagod. Pero yung komunista, medyo, ano ako, kasi prinsipyo eh. Hindi naman kaya nito mga kidnapper, hold-upper, man-rape, tapos hold up, kunin yung pera, patayin pa. Eh itong, ibahin ninyo itong komunista. Iba yan. So, prinsipyo lang yan yung away natin. So, wala masyado akong problema niyan. Pero nung mayor ako, nagipag-usap ako sa kanila. As a matter of fact, yung liderato ng NDF, yung Politburo mismo, yung mga top leaders, nung presidente ako, niyaya ko yan sila, kumain kami sa Malacanang. Alam ko, ang military, pati police, hindi nasayahan. Nasiyahan, sa niyawa ni. Wa malipay. Eh, kasi pinapatagalog tayo, hindi naman tayo Tagalog eh.
Eh, nasiyahan. Pero sabi ko, kailangan ko gawin yan para magkaroon lang naman ng kunting dialogue. At kasi kung wala kasing communication, hindi mo matawagan, pare. Pwede bang umalis ka na muna dyan sa barangay na yan? Eh, marami ng civilian na nadali eh. Maghanap na lang tayo ng ibang lugar para magpatayan. Yung ganong pakiusap. So, ayun ang pilosopiya ko sa gobyerno. Ako nag-retired, ayaw ko na. Sabi ko, ayaw ko na, ayaw ko na talaga. Dumating ito, bigla na lang ito ngayon, si Marcos. Hindi pa naman, in fairness to him, hindi pa naman nag-uumpisa, pero may plano sila ng cha-cha. Change the Constitution again. Huwag mong pakialaman yung konstitusyon kasi that is good for 10 to 15 years. Unchanging yan. Kaya lang kinakalkal mo, and every time yung tatay, pati ngayon itong anak, si Ferdinand Jr., gustong baguhin. Alam mo itong konstitusyon, dala ko. Yung putang inang kapal na itong konstitusyon na ito. Oh, ilang pages yan. Alam mo, gusto nilang pakialaman. Ha? Ang gusto nilang pakialaman, bago sa lahat, mapalaala ko lang, lahat, lahat sa gobyerno, mayor, governor, o sino man, may page lang dito, naka, ano ng yellow. Konstitusyon ito, makapal to. Ewan ko kung ilang pages. Pero itong linya na ito, this is the only thing that I would like to talk to you tonight. Okay, so ito lang yung relevant. Ito yung may connection lang kung bakit nandito tayo. Okay, basahin ko. No law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people to peaceably assemble.
To assemble and petition the government for the redress of grievance. Hindi nga talaga ito pinaano eh. Whether it is a park, walang reservation yan. Ano, you are not the owner of this goddamn government. Hindi mo ito magpa... Huwag mo sabihin na ito para lang sa partido namin, hindi sa oposisyon o kalaban. Anak ka ng puta. Yun ang pangrevolusyon. Because if you suppress or oppress the people and you do not give them an